Kaming mga Muslim, hindi po kami naniniwala na ang Diyos ho, maraming relihiyon. Dahil nag-iisa lamang siya. Therefore, yung religion niya, way of life, binigay sa tao ay isa lamang. At hindi rin kami naniniwala nga mula kay Adan sa lahat ng mga sugo at propeta down to Moses to Jesus to Muhammad, wala silang relihiyon. We don't believe also bawat propeta, kanya-kanya or iba-iba ang relihiyon. Bawat propeta, hindi kami maniniwala nga iba-iba ho ang relihiyon. Isa lang ho ang relihiyon nila. Ang relihiyon nila ho ay Islam. Ang ibig sabihin ng Islam, pagsuko, pagsunod sa kagustuhan ng tagapaglikha. Kaya imagine, itong lahat sa Christianity lang, there are 45,000 religion or denomination under Christianity. Christianity only, 45,000. Pupunta yan sa langit lahat. At kanya-kanya sabihin naman ng bawat isa, aamin ang totoo, ang iba wala. My friends, mga kapatid, Christians are not followers of Jesus Christ. Hindi kayo followers ni Jesus Christ. You are worshipers of Jesus Christ. Jesus Christ never said, "Worship me." Instead, He said, "Follow me." It's mentioned in Matthew chapter 4, verse 19, King James Version. And He said unto them, "Follow me, and I will make you fishers of men." Huh? Gawin kayo mga daiya, <laughs> gawin kayo ng mga daiya, gawin kayo ng mga propagators, gawin kayo na ng mga missionary. Follow me. Hindi niya sinasabi na worship me. So if you are Christians, you are worshipers of Jesus Christ. Jesus Christ wanted you to follow in order for you to catch fish. Ang Biblia ay maraming yugyugan. Ang Biblia ay maraming pornographic story ay panghusga na. Eh, mabasa eh. Babasahan ko, ibigay ko sa inyo dozens of yugyugan, dozens of pornographic panghuhusga na raw. Mga inhustisya, ang dami dyan sa ano, kahit bata ay patayin, mga inhustisya, kagaya ng ginawa ng Israelis laban sa mga Palestinian, mga bata ay binubutcher, pinapatay, pues de kutsilyo, pati mga hayop. Kung sasabihin yan, ay nanghuhusga na, nanghusga na. Patayin pag hindi na virgin, papatayin, ay nanghuhusga na. May maraming mga propesya sa Biblia na hindi nangyayari, failed prophecy, ay nanghuhusga na. Maraming unscientific nandyan sa Biblia ay nanghuhusga na. Ha?
Injustices nandyan sa Biblia ang dami. Sino po bang may-ari sa sanlibutan? Or particularly dito sa Earth planet natin, sinong may-ari? Amerikano? Sino may-ari? Kristiyano? Sino may-ari? Muslim? Walang may-ari nito, kundi ang isang nag-iisang tagapaglikha. Panahon sabi natin salita ng Diyos, salita ng Diyos. Saan man siya naroroon, saan man siya nasusulat. Ang may karapatan lang ba nito ay mga Muslim? At ang may karapatan lang po ba nito o mga Christian? Kung saan natin nakikita napupulot ang salita ng Diyos? Ha? At hindi na tayo mag-correct dahil ang nakapulot niyan ay Kristiyano. Ang nagsulat niyan ay Kristiyano, hindi na tayo mag-correct. Dito rin sa aming Quran. Ano bang sinasabi sa Quran? Ang Allah nagsasabi, ha? Challenging people. If you have in doubt about the Quran, produce like a Quran, like one chapter in the Quran. Mga kapatid, alhamdulillah, kaming mga Muslim, hindi kami mga anghel. Mga tao po kami. So may mga Muslim nagkakasala, may mga Muslim na lumalabag sa batas ni Allah, pero hindi namin sila itatak kung inaangkin pa nila sarili nila nga sila ay Muslim. Maliban lamang sa mga sabihin na niya, hindi na ako Muslim, halal na ang haram, baliskad na niya haram, naging halal, halal naging haram, at hindi na maniwala sa Quran, yan naging kafir na po siya, hindi na po siya Muslim. Pero nagtaka ako sa mga Kristiyano, dahil ang tunay daw na Kristiyano ay hindi magkakasala. Huh? Sabi, pag nagkakasala raw, hindi na Kristiyano. Yun ang sabi nila. Pag nagkasala, hindi na tunay na Kristiyano dahil ang tunay na Kristiyano hindi nagkakasala. Mas matindi pa kayo sa propeta. Mas matindi pa kayo ni Adan dahil si Adan nagkakasala. Si David nagkakasala. Di ba ba? Si Solomon haring nagkakasala. The prophets were nagkasala ang mga prophets.